Yan. Malamig siya. Malamig siya guys. So kung ganyan lang, lagi tayong pasteady lang yung hangin. So para ma-spread yung lamig, dahil yung makalat ba, lagyan natin ng malamig na yung buga ng hangin guys. Yan. Ito yung uh, gagamitin. So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. So yan. Ah. So isang napakainit na araw na naman guys. Oras ngayon ay nasa ten fifty-eight P M So napakainit sa loob. So ngayon guys, dahil napakainit dito sa loob, gagawa tayo ng uh, paraan para mabawas-bawasan naman yung init dito sa loob guys. Uh, hindi tayo makapag tambay dito ng matagal kasi napakainit. So yun, meron tayong electric fan dito guys. Kaya lang mainit yung hangin na ibinubuga, lalo na at magtagal to guys. <clears throat> Kaya gawa natin ng paraan yan. Uh, gawin natin na medyo uh, ano, malamig yung hangin na ibubuga nito para mabawasan yung init dito sa loob. So meron tayong gagawin dito guys. So yun guys, gagawa tayo ng D I Y na air conditioner gamit yung electric fan. So ang mga kakailanganin guys, siyempre isang electric fan. Ah, ito, dalawang flexible hose. Itong flexible hose na to guys, ito yung ginagamit sa uh, drainage ng lababo or mga lavatory. Yan po yung ginagamit. So ito po yung ginagamit natin kasi mabibili to sa kahit saang hardware guys. So ito namang electric fan, sa mga nagtatanong, baka magtatanong na naman kayo saan to mabibili. Siyempre mabibili to sa mga nagbibinta ng mga appliances, lalo na sa mga electric fan. Itong electric fan na pala ito guys ay isang solar. Yan o. Ito yung uh, inlet, or ito yung dito magsasaksak galing sa solar.
Ah, uh, bali ano, nine volts. nine volts yata yan. nine volts in. So dito magsasaksak kapag na lubat to. Ah, bali rechargeable po tong electric fan na to guys. So solar yung ginagamit dito. Kung wala naman kayo dito, kahit anong electric fan meron kayo, pwede. So bumili lang kayo ng ganito, tapos isang blower. Ito po yung blower na ginagamit sa mga kalan guys, na pang ano ng hangin, pang pang-ihip ng hangin. So ito yung ano niya, control. Pwedeng hinaan, pwedeng palakasan ito. Ayan. So meron tayong styro box. Kahit anong styro box guys, ito malaki, bali forty kilos po yung capacity nito na pwedeng ilang mapasok. Pwede rin maliit lang nito. So ito yung styro na meron tayo, kaya ito yung gagamitin natin. So ang gagawin dito guys, butasan lang natin dito, ditong banda. Bali itong uh, flexible hose na to, ito yung ipapasok, itong dulo niya. Pasok dito sa butas. Ito yung susukatan, pati dito sa kabila. Kasi dalawa itong dalawa itong uh, gagamitin natin. Yung isa sa kabila, saka yung isa naman dito rin sa kabila. So butasan lang natin. So butasan natin guys. So butasan natin guys gamit ito. Yan o. Saka sa kabila. Yan. Tapos na. So yun. Pasok natin tong hose na to dito sa kabila. Yan. So ganyan siya. Tapos tong isa guys, dito sa kabila, pero sa ilalim to. Yan. So itong isa guys, ilalim natin pasok dito. Bali ganyan. Tapos ikutin nyo yung ganyan, ganyan. So ganyan siya. Yan.
Pwede rin diretso lang. Pasok natin. Tapos, ito yung blower natin ilagay guys. Ayan. Kita nyo. So, saksak natin ito. So, ito yung kanyang control. So, ito. Saksak na. Ito yung kanyang control guys. Pihitin natin. On natin. Ayaw. Yan o. So, ito. Buka natin guys. Yan. Tayo. Yan. Yan o. Yan. So, malakas guys. Yan, subukan natin dito. Subukan natin ipasok dito. Adjustable pa itong hose na to guys. Pwede mong habaan. Pwede mong paiklian. So, yan. Yan. On natin. Yan. Pwede mong hinaan. Yan. Ayan. Lakas yung hangin guys.
Yun. Mainit. So, itong blower, dito natin ilagay. Yan. Diyan natin. Tapos ito isa dito. So, sa loob nito guys, dito yung ano, yelo. Yan o. May mga yelo. Yan. Yelo po yung ilagay natin, kalahating bloke yan guys. So, yan. Yan. So, yung hose dito natin ilagay dito. Para yung lamig, uh, ibubuga. So, yan. Yan yung ano guys, pampalamig natin, yelo. Yan. So, yan. Balik lang natin ng cover. So, yun guys, ito na. So, subukan natin paandarin itong blower. Yan. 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 Malamig siya. Malamig siya guys. So, kung ganyan lang, lagi tayong pasteady lang yung hangin. So, para ma-spread yung lamig, dahil yung makalat ba, lagyan natin ng electric fan. So, ito. Yan. Dito natin ilagay sa gitna. Off muna natin. So, ito guys. So, dito natin ilagay sa gilid. Sa gilid lang guys. Yan. So, talian lang natin. Lagyan natin ng cable tie. So, yun guys, oh. Lagyan natin ng cable tie.
Yan guys. So, tali na siya. Subukan natin paandarin to blower. Yan. Gitna lang. So, yan, malamig na. Ngayon, paandarin natin yung electric fan. Yan. So, yan, malamig. Malamig na yung buga ng hangin guys. Yan. Pagkalamig na. So, yun. Bawasan na yung init. So, pwede mo steady. Steady lang natin sa harap. Yan. Steady na siya. So, yun, no? Lamig. Lamig talaga guys. Subukan niyo guys. So, hindi lang to five minutes. Hanggang maubos yung yelo doon sa ilalim. Patagal to guys. So, sa mga nagtatanong, sa mga nag-comment na hindi daw, ah, wala daw, baliwala lang to guys, hindi daw gagana. So, subukan nila guys. So, yung unang video natin, yung ginagamit natin ay exhaust fan. So, mukhang nahirapan kayong maghanap ng exhaust fan. Kaya gumawa na tayo ng bagong, panibagong video para hindi kayo mahirapang maghanap. So, ito, electric fan. So, sigurado naman tayo na meron kayo nito sa bahay ninyo. So, ito ang gagamitin nyo. So, ganun lang. Oh, ito namang blower, baka tatanong na naman kayo kung saan mabibili. Ito, nabibili ko to sa online. Online lang to. At ito yung tinatawag na blower sa yung ginagamit sa kalan. Uh, ano lang to? Yung to. Bali, twelve volts. twelve, twelve volts lang to guys. Yan, lakas yung hangin.
So yan, ikot lang natin. Yan. Steady lang para yung hangin dito. Pero yun guys, ah, uh, okay. So yan pala guys, itong electric fan na to, pwede yung solar, pwede ring saksak nyo sa uh, kuryente. So meron siyang cord dito sa likod. Yan. Meron siyang cord dito para pwede nating isaksak dito sa kuryente. Yan. So ganyan siya. Kailaw yung pula. Ganon din pag solar yung ginagamit natin, dito isaksak, iilaw din to. Ayan. Bali habang nag-aandar siya guys, nagcha-charge din. Kasi may battery diyan sa ilalim. Andarin natin. So yun, no? Malamig na siya guys. So ganito lang kasimple yung paggawa ng tinatawag na D I Y air conditioner. So ayan, pwede niyong subukan guys at gayahin dyan sa inyo. Ayan, no? Malamig yung hangin na ibinubuga niya. Kasi yung hangin dito lumalabas at dito yung blower, hinihipan niya sa loob ng styro box kasi may yelo doon sa ilalim nitong styro. Kaya ang lumalabas dito sa isang hose ay malamig na hangin. So yun, malamig na siya. So nawala na yung init dito guys. So yun, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang tong video at sana ay may natutunan kayo dito guys. At sana nakatulong tong video na to guys, na magkaroon kayo ng uh, solusyon sa, sa ganitong mainit, napakainit na panahon. Yan, maraming salamat. Bye-bye. God bless po.